Ganito na pala kalakas ang team ng L A Lakers ngayon sa N B A at siguradong kahit mga Lakers fans ay magugulat nga dito. Well, matapos ng hindi magandang pangyayari neto sa Lakers kahapon kung saan natalo nga sila sa Minnesota Timberwolves at sa kalagitnaan in the first quarter ay nawala pa si Anthony Davis nang dahil sa eye injury, and then si LeBron James hindi naglaro nang dahil din sa injury na tinatawag nilang flu-like symptoms or parang may sakit itong si LeBron James. Abay, may good news pa nga rin na hatid sa maraming Lakers fans ngayong araw. Nang dahil alam nyo ba ang L A Lakers mga idol have been playing really well this past eleven games. At ayon nga sa statistics na ito, ang kanilang record daw the last eleven games ay nine and two and they are top six in the N B A. Ang kanilang offensive rating ay top ten naman, which is one hundred sixteen point two. Top nine nga daw yan. At ang kanilang defensive rating ay top six naman pagdating sa buong N B A their last eleven games na meron ngang one oh eight point five. Pagdating naman sa kanilang net rating ay top eight, seven point five yan. And then ang kanilang true shooting percentage ay top two in the N B A mga idol, number two sa buong N B A which is sixty-one point seven. At ang ibig sabihin nga ng true shooting percentage ay ang efficiency ng paglalaro ng isang N B A team offensively and defensively. At ang efficiency ng Lakers ay number two sa buong liga. Ang nauna lang sa kanila ay Phoenix Suns dyan. At hindi lamang yan mga idol lang dahil ang L A Lakers daw sa first half of the season kumpara sa second half of the season ay parang completely na ibang N B A team. Dahil sa first thirty games nga nila this season ay meron silang sixteen and fourteen record which is one of the worst in the N B A. Pero sa last forty games naman nila ay meron nga silang twenty-six and fourteen record which is one of the best in the N B A. At parang top five nga yan sa buong liga. Kaya naman mga idol, mataas ang optimism ng maraming Lakers fans. Tumataas nga ang kanilang pag-asa at tsansa na mauulit nga ng L A Lakers ang kanilang ginawang run, playoff run last year na umabot pa sa Western Conference Finals. Banggit nga ng maraming Lakers fans ay parang ito daw ang pattern na kanilang nakita last year. Kung saan mga idol sa last game, sa last remaining games ng season ay dito nga umaayos ng paglalaro ng Lakers at pagdating naman sa playoffs ay doon na nga nag-umpisa lumabas ang kanilang tunay na galing. At yan nga ang ating aabangan ngayong taon kung mauulit ba nila ito. At hindi pa rin healthy ang L A Lakers mga idol, meron pang panakanakang injury dito kay A D, pati na rin kay LeBron James, at ang isa sa mga pundasyon nila sa kanilang last year's playoff run na si Vando ay hindi pa rin masyadong nakapaglaro because of his injuries throughout the season. So kahit maraming disappointed na fans dito nga sa naging performance ng L A Lakers this season at nananatili sila sa ninth seed, ay meron pang ang optimism, excitement na dala ng dahil maganda na ang kanilang nilalaro at hindi pa sila completely healthy niyan. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.